Asawa mo? So kawawa naman. Kasi nahitabo.
An sa ano an sa maling gusto ba.
Kanang nakasala sa dili ngo nato.
Oh.
Inana.
Ya, way finding.
Walay finding sa doktor.
Nagingnan mi sa doktor nga padikso dito sa kanang kuan sa Soto.
Soto.
Oh, Soto.
Ni-refer kayo sa Soto sa Cebu City. Tapos, bakit po ninyo hindi nyo dinala sa Soto, kuya?
May kwarta.
Walay kwarta. Hello guys, mga katikang natin dyan. Hindi maganda ang panahon ngayon. Marami pa kaming mga vlogs na gagawin. Inuuna talaga namin itong nakakadurog damdamin na kalagayan ng isang ina. Napanood ko ito sa isang post sa FB nang hingi ng tulong, kaya nag-travel kami agad patungo sa bahay nila. Kaya ngayon, habang nag-travel kami patungo sa bahay nila, ipakita ko sa inyo ang nasasabing post video sa FB. Ito po.
Pag umangko na mo ni Silby, asawa ni sa akong igaag akong pag umangkon. Wala in tayong katambal. Luoy kastanan, naron siya dire nagitabang in taon sa bana. Nya wagi kwarta bisag usa. Bisag piso na lang tingali, wala gid in taon tungod aning iyang gimuho in taon oh, iyang panit. Na, iyang panit mao ni siya. Na. Day, Lia. Hiday. Inom ini tubig sige day. Kay na basig kaning atong video na ay maluoy sa tuwa tagaan mo kuan tabang bahala na lag magpakauwaw tag kuan sige na day. Oh. Na imna day, init-init pa na aron makuan na imong tiyan. Paningkamot jud. Ampo sa Ginoo kay wa tay laing sampiton. Ana day. Kay basig malday maluoy ani atong akong gibidyo si Muharon mana mangayo tagtabang gamay financial para ipa kuan si Muha itabang si imo. Ug anga usay palit ba nimo og tambal ikapa kuan aning imong gimuho karon.
Wala. Naroon na dapit.
Bro.
Yan po guys, mayroon tayong dalawin dito, dyan sa baba. Parking ng motor. Mag-hi mo da!
Kayo,
Hello! Nata sa Pro 4, Pro 4 sa Anunang Sor. So mayroon tayong dalawin dyan, no? Sobrang nakakaawa. So sige, ato na mo, ha? Dito po yung bahay nila sa baba. So ito muna ang inuuna natin guys. Marami pa tayong mga vlogs na gagawin. Inuuna natin to kasi nakita natin sa post na sobrang kawawa talaga. So yan na, patuloy.
Mao na ilang balay kini.
Luyo pa sir, pwede ka ana ara agi sa ilang kuan ay kay gi. Kuan man gud na siya gi. Payag ra na ba? Nila. Ari ra ka agi, pwede ra ari ka agi.
Lagi payag lain na siya di.
Di ilahagi ng bahay sir.
Kadihagin.
Yan ang papa kaniya eh.
Mga kay gipanpana na oh. Murag giandam gini da. Muagi ko. Mayong udto. Asa tagi dapit?
Di pwede suod ka lang ka diha sir. Ay,
Musod ane.
Parang luyo ilang balay.
Wala tay, walay iro dre.
Naay gagmay kayo.
Gamay ra pag paak.
Dire dapit sir, dire agi.
So, pumasok tayo sa isang malaking bahay tapos dito daw sa ano po, sa likod. Kini, kini. Ano, ito pala. Hello. Aro. Sumo na ilang balay.
Oh, mao na siya sir.
So, naa ba diri iyang bana, iyang mga anak?
Dire
Oh, naa siya mga anak.
Kanang kaluha asa sa imong mama? Papa.
Maayo. Pwede may mo dayon.
Nailingkuran, nailingkuran.
Sige lang.
Nailingkuranan ba?
So, ito po yung ano guys, yung subject natin dito ngayon. Ito po yung bahay nila. Musulod mi ha. Maayong udto. Imuha ning asawa. Asawa mo. So kawawa naman. Anong nangyari, kuya? Kasi pangalan nimo, kuya?
Jore.
Jory, itong asawa mo?
Lia.
Leah. Kawawa naman si ate. Oh. Oh, nakahiga lang. Anong nangyari, kuya? Ay, yung ulo niya parang nagkabungkal-bungkal na.
Kuan
Kasi nahitabo.
Kuan sa kanang kuan daw na mga liminto ba sa kuan.
Ha? Paikusog-kusog lang gamay, kuya.
Nang kuan sa mading gusto ba.
Kanang nakasala sa dili ngo nato.
Oh.
Inana.
Mao ba? Unsa ang iyang lawas ani kuya, mao sad nahitabo sa iyang ulo.
Oh.
Pwede makita kuya.
Oh.
Kawawa naman yung asawa niya kuya. Lah. Grabe oh. Grabe. Parang nasusunog. Kuya kanang Kuya Jory, Jory no. Matagal na bang ano po? Matagal na bang nagaganito si ate? Dugay na ni siya na inani.
Kuan tuig na iyang kuan primero na gamay pa, gida gamay na kuan karon na ni grabe kuan sa buwan.
Mag-isang taon na. Mahigit? Isang taon mahigit na nagaganito. Yung sa simula, maliit lang.
Liit. Oh.
Parang nasusunog guys. Oh. Ah, nadala ba niyo sa doktor? Napa-check up ba to?
Oh, na check up ni sa Abralio.
Kailan po na-check up? Matagal na din?
Tagal.
Mga ilang buwan na?
Kuan na. Murag taod na gyud.
Isnog-isnog gamay ari kuya.
Murag taod na.
Taod-taod na? Matagal na?
Ya, way finding.
Walay finding sa doktor?
Oh, nagingnan mi sa doktor nga padikso dito sa kanang kuan sa Soto.
Sa Soto?
Oh.
Ni-refer kayo sa Soto?
Soto.
Sa Cebu City? Tapos, bakit po ninyo hindi nyo dinala sa Soto, kuya?
Walang abot dito.
Ha?
Way abot dito. Way kwarta.
Walay kwarta? Walang pira? So, hindi ba kayo nakahanap ng paraan, kuya? Wala ba mo nakapangitag pamaagi? Pagsulisit, kanang mudol-dool o bisag asa nga maluwas ang imong asawa?
Wala.
Ha? Wala gyud? Pila ka buok anak ninyo?
Duha.
Duha? Asa man ron yung anak?
Ada.
Asa iyang anak ani? May dalawang anak po sila.
Tugnaw?
Ano mo kay giniginaw siya? Isira, yan. Mayroon siyang dalawang anak. Ilang taon ka na kuya?
29.
29 ito si Mrs.
24.
Ang bata pa. Yan, tingnan si ate, parang 80 na. Parang 80 na, 24 pa yung edad. Si, mga bata, ito po yung mga bata ni Ate Lia, itong dalawa.
Oh, kani sila. Oh, kani kani. Kaluha ni sila, sir.
Ah, kaluha.
Oh, kanin duha mao na yung bata.
Oy, dali, dali are, dali dorong.
Tuga.
Kaluha, ayun, kambal pala. So kausap pa ng anak si Ate Lia, kambal. Oo. Dodong, kisay pangalan nimo?
MJ.
MJ ikaw?
LG.
LJ og MJ. Oh, dugay na ni na inani inyong mama. So mao na inyong balay diri kuya.
Dugay na mo nagpuyo din. Pero wala mo ni suway og kuan kuya, wala mo, hindi kayo sumubok, wala mo ni sulay og adtog mananambal kanang mga Binisaya ba?
Amo kuan Bisaya.
Nya tapos
Ay, kuan ko no kasa dindi mo nagpatambal.
sabi ng Miriko, nagkasala po sila sa hindi katulad natin, ganun.
Naka oh.
Ganun po ba? So mas maganda kuya, madala talaga sa doktor. Kasi pag doon na sa ospital, mayroon namang mga programa sa gobyerno katulad ng Malasakit Center, PCSO. So ang problema lang, yung kwarta pocket money. Kasi ang magbantay, kailangan kumain, mayroong emergency na bilhin na gamot sa labas, hindi tayo makabili no kapag walang pocket money. So ngayon kuya, ano pong plano ninyo para kay ate?
Anta ni da sa doktor.
Madala sa doktor. So ang problema lang kwarta. Yung pang transportation at saka yung pagkain sa magbantay, no?
Oo.
Nagkaganito po yung asawa ninyo, unsa man kalisod po ning nainani na apo kay mga anak.
Lisod kay
Ha?
trabaho ko niya, wa naman di na ako katrabaho kay tungod sa iyang kuan.
So nagtrabaho ka, dili nakakatrabaho tungod na imong asawa no, ati manon.
Di man siya pabiya. Na karon
So karon, kumusta ang inyong pangkonsumo nga dili nakakatrabaho?
kuan lang sa akong kuan trabaho nga igsuon mangayo og gamay para palit og bugas, sudan.
Manghingi lang sa mga kapatid mo.
Oo.
Kumusta ate sa post ninyo? Naa po'y mga naghatag-hatag?
Oh, naa sir.
So nakatigom-tigom sad mo?
Oh, naa siyahang kuan mga cash nga gihatag niya.
Oo.
Palitan siya bugas mga 5 kilos og kanang 20 oh, 20 J, ab 10 kilos tong usa dong no?
Oo. Oo.
Nya kana sir kay 25 kilos nya na siya gatas kaning mga betadine gipalitan pud siya betadine sir kanang
Oo. Oo. Yan po, kung sino pong nakapanood sa post ni ate. So salamat sa mga nag-abot, sa mga tumulong through GCash.
Salamat kayo gyud. Kay oh, dako kay tog katabang to pag post nako sir kay pagkahapon na daghan day ni tabang siya ba oh.
Oo. Oo. Oo, so dako kay katabang no. Shout out sa inyong tanan. So karon ate magpuno mig bugas kay naa mi dalang bugas.
Oh, salamat kay sir kay wa gyud lisod gyud kay ni sila sir oy.
Oo. Oo.
Nya ako sa gusto unta ko motabang nya usa pud ko <laughs> lisod pod.
Oo. Oo, mao lagi no.
<laughs> Oo.
Lisod jud kay rong panahon na eh.
Lagi.
Oo. So yan po ay mayroon kaming bigas doon. Eh, nagdala na lang kami ng bigas. Akala namin walang bigas. So nga madungagan lang inyong bugas dodong ha. Hmm?
Salamat kayo sir.
Kaluha din ni sila.
Oh, kaluha.
Kaluha. Kambal.
Mayroon tayo bigas. So, 1,500 na natin. Dawa, guniti sa ni Kuya. Guniti sa 1,500 at saka 25 kilos na bigas galing sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. Maraming salamat po sa inyo. Ito po kuya. Pwede na siguro to kuya. Madala sa doktor kuya. No? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000 kuya. Salamat Ate Nida. Ate Nida sa Athens, Greece. Mayroong 10,000. So, pwede na siguro to kuya.
Salamat kayo.
Salamat.
Oo.
Kay niya mapadana ka ospital day.
Ate? Oh, so kung mayroon pang magpa-GCash, idagdag na lang no para kuan katong kung naay mo tabang sa GCash.
Te. Pwede lang sa imuha na lang sir.
Ha?
Sa GCash kay amo katong GCash akong gikuan sa akong gutong gagaw. Wa man koy GCash.
Oo. So sa mga magdagdag, mag-abot, ay i-PM lang ninyo ako sa ano po sa FB page natin, Rene OC Vlogs, at mag-ingat kayo sa scammer ha.
Salamat sir. Nga nami pa madala ni siya sa doktor.
Oo. So pwede na yan pang transportation at saka pagkain sa magbantay doon. Ha? Sa Vicente Sotto. O sige. So basta mao na siya. Salamat ni Ate Nida sa Athens, Greece. Binigyan natin ng 10K para mapa-check up na si ate kasi kawawa naman si ate oh. Yung parang nagkakugan-kugan ng lawas ba. Parang panit ang problema nito. Sana okay lang yung ano po. Sana hindi na nakansiros.
Salamat, sir.
Oo.
Na maka-check up ko.
Oo.
Madoktor ko.
Mm. Mm. So, sobrang kawawa talaga, no?
Salamat jud kay tanan kay gidungog jud ang among pagampo nga nay taong maluoy siya ha.